Mama. Umuulan sa labas, kaya parang hindi ako makatinda nito. Halika dito lang. Magyakapan na lang kami ni Maya. Good morning po. Umuulan sa labas, umuulan sa labas. Lamig, malamig. Nakain yung buhok ko. Maya, I love you. Huwag kang laging hyper, anak. Pag naglalambing si mama sa'yo, lagi na lang ikaw hyper. Tingnan mo. Ay, ay, ay. Ay, ayoko na. Halika dito. Hanap ka kagad ng laro. Halika dito. Maglalambingan na nga tayo. Mamaya ka na maglaro. Dapat may time tayo. Halika dito to. Love, love. Halika dito. Halika kay mama. Ala, nasungit po siya. Oh, halika dito na po. Alam mo si mama. Ah, hindi ba lambing mama? Halika dito. Ba't ayaw mo palambing kay mama? Ay, ayoko na. Dati-dati nagpapalambing ko kay mama eh. Halika dito. Ay, ayaw niya magpalambing. Ay, halika dito. Halika dito, mama. Halika dito, mama. Dali. Dali. Bakit ang sungit lagi? Lagi ikaw masungit kay mama. Lagi ikaw masungit kay mama. Lalambing ka lang ni mama, nasusungit ikaw. Tingnan niyo po, oh. Ay, ay, ay. Halika dito. Sasabihin sa'yo si mama.